wala po. May 10 pesos ka. Kay. Saan so, mo naingat ka sakit na itong ulo? Ah, ah, ah. <laughs> May 10 pesos ka. O, so, nanalo ka. Kabalong ka silpon ta dire. Kung kuha na lang. Parang tapos pa, o. Oh. Ay, boy, 10 pesos, o. Saan mo naingat ka sakit na itong ulo?